Muli, muli makarinig ng mga mensahe mula sa salita ng Allah at mula sa salita ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang dalawang gabay, ang dalawang patnubay, ang dalawang guidance na pag hinawakan natin ng mahigpit, hindi hindi na tayo mawawalay, mawawala sa tamang landas. Ang Kitabullah wa Sunnat Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, isa ito sa tanda, isa ito sa alama, isa ito sa sign na ang tao makakaramdam ng tamis ng pananampalataya. Isa ito sa sign na makakaramdam ka ng tamis ng pananampalataya sapagkat ang pananampalataya meron ding tamis. Merong sarap ang pananampalataya na kung kaya makikita mo may mga mu'min na napakasipag mag-ibada sa Allah subhanahu wa ta'ala. May mga mu'min na habang natutulog ang iba, kaya nila magqiyamul layl ng napakahabang oras. May mga mu'min na kahit gaano ka-busy ng ibang mga tao na busy siya sa Kitabur Rahman, busy siya sa pagbabasa ng Quran the whole day, na lagi niyang binabasa ang Quran. May mga tao na kalimot sa Allah, ito naman mu'min na ito, puro dhikr Allah. Subhanallah. May mga mu'min na busy sa ibang bagay, ito busy sa agama Islam. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, bakit? Doon, sa, doon nila naramdaman ang tamis ng pananampalataya. Doon nila naramdaman ang tamis, ang sarap ng buhay, doon sa pagsunod sa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kung kaya may tamis ang pananampalataya. Ayon kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa hadith na naisalaysay ni Anas bin Malik radiyallahu anhu na ayon sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kanyang sinabi, Thalathun, tatlong bagay, man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman. Tatlong bagay kapag kayan ay tinaglay ng mu'min, kapag nandyan sa puso ng mu'min ang tatlong bagay na ito, matatagpuan niya ang tamis. Ah, matatagpuan niya ang tamis ng pananampalataya. Ano ang mga yun? An yakuna Allah. Una, an yakuna Allah wa rasulah ahabbu ilayhi mimma siwahuma. Na ang Allah subhanahu wa ta'ala at ang kanyang sugo ang pinakaibig-ibig sa kanya, pinakamamahal sa kanya kaysa sa kanyang sarili. Allahu Akbar. O kaysa sa anumang bagay sa dunya, kahit sino pa man sa dunya. Kailangan manguna ang pagmamahal mo sa Allah. Kailangan manguna ang pagmamahal mo sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. As long as mauna pang pagmamahal natin sa dunya, mauna pang pagmamahal natin sa ating mga sarili, mauna pang pagmamahal natin sa ating mga pamilya, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, mahirap pa nating matatagpuan ang tamis ng pananampalataya. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Surat Tawbah, Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi wallahu la yahdil qawmal fasiqin. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, sabihin mo ya Muhammad, kung ang inyong mga magulang, ang inyong mga magulang pa rin ang mas mahal ninyo, ang inyong mga lolo pa rin ang mahal ninyo, ang mga ninuno pa rin ang mas mahal ninyo, ang inyong mga tatay, ang inyong mga kapatid, ang inyong mga asawa, ang mga pamilya ninyo, at ang mga kayamanan na nakukuha ninyo, at ang mga business na pinagkakaabalahan ninyo na takot kayo na mabankrupt, at ang mga tahanan na inyong tinutulugan na mas kaibig-ibig, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, mas mahal niyo pa rin kaysa sa Allah subhanahu wa ta'ala at sa kanyang sugo at sa pakikipaglaban sa landas ng Allah subhanahu wa ta'ala. Maghintay kayo hanggang sa darating ng amr Allah, ang desisyon ng Allah. Allahu Akbar. Nakakatakot mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Warning ng Allah sa mga tao, bantay ra mo. Bantay ra mo ingon sa Allah subhanahu wa ta'ala hantod mo abot ang iyahang desisyon. Kung unsa ang iyang buhaton sa inyo, nga mas labaw naman jud ang inyong kinabuhi diri sa dunya kaysa sa Allah subhanahu wa ta'ala. Mas priority ninyo ang inyong mga sarili, ang inyong pamilya, ang buhay niyo sa dunya kaysa sa Allah subhanahu wa ta'ala, sa Allah subhanahu wa ta'ala at sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Naiiwan niyo ang agama, naiiwan niyo ang Allah, naiiwan niyo ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, naisasantabi niyo ang inyong agama para lang sa inyong kabubuhay dito sa dunya. Mag-ingat kayo, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Kapatid sa pananampalatayang Islam, kapag ka mangyari na na mas kaibig-ibig ang Allah subhanahu wa ta'ala sa atin, wallahi mga kapatid sa pananampalatayang Islam, kabaliktaran ng warning na yan. Kabaliktaran ng warning na yan na kapag kahigit na mahal natin ng Allah subhanahu wa ta'ala, magkakaroon tayo ng magandang buhay dito sa dunya. Magkakaroon tayo ng tamis ng pananampalataya, tamis ng pag-ibada dito sa dunya. Bibigyan tayo ng Allah napakasarap na buhay dito sa dunya. Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyibah wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Sino man ang gumawa ng kabutihan, ayon sa ating mga ulama, gumawa ng kabutihan in accordance sa teaching ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kahit anong gawain, kahit anong gawain na gawin mo pag hindi sang-ayon sa turo ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kailanman hindi magiging amal salih. Kailanman hindi magiging amal salih kahit sa tingin mo pa ay maganda. Ngunit salungat sa teaching ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, salungat sa Quran, Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, manatili pa rin yan na hindi amal salih. Pag hindi amal salih, yan ay kasalanan sa Allah subhanahu wa ta'ala na hindi mo makakamit ang tamis o ang ganda ng buhay dito sa dunya. Ngunit pagka sang-ayon sa tinuro ng Nabi, sang-ayon sa practice ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa sunnah ng Nabi, sa sunnah ng mga sahaba, sa mga salaf salih, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, sa kabila ng pananampalataya mo sa Allah subhanahu wa ta'ala, ikhlas na pananampalataya mo sa Allah, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, surely, uh, sinisiguro pa, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, na magkakaroon siya ng napakagandang buhay dito sa dunya. Falanuhyiyannahu hayatan tayyibah. Assurance mula sa Allah. Pag susunod ka sa Allah, susunod ka sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mas labaw ang Allah sa imong gug, ang gugma nimo sa Allah, mas labaw sa dunya, mas labaw sa imong sarili, mas labaw, mas ingkinsa pa mga igsoon sa agama Islam. Wallahi, mararamdaman mo ang ganda ng buhay dito sa dunya. Magkakaroon ka ng peaceful na pamumuhay dito sa dunya. Masaganang pamumuhay, baraka na buhay dito sa dunya. Napakasarap na buhay. Wallah, yan ay advance pa lang na buhay dito sa dunya ni pagkakaloob ng Allah subhanahu wa ta'ala. Na kung kaya si Umar bin Khattab radiyallahu anhu, kanyang sinabi sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, La anta ahabbu ilay min kulli shay hatta min nafsi. Sabi ni Umar bin Khattab, na unang nasabi niya sa Rasul sallallahu alaihi wasallam, Ya Rasulullah, ikaw ang pinakamamahal ko, maliban lang sa aking sarili. Sabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hindi pa ya Umar, hindi pa magiging kompleto ang pagmamahal mo hanggat sa hindi ako mas kamahal-mahal sa iyo kaysa sa iyong sarili. Sabi ni Umar bin Khattab, ganito ang paraan, way ng mga sahaba. Once na marinig nila ang hadith ng Nabi, on the spot, manampalataya. Wala na silang ibang sasabihin, wala na silang ibang gagawin pa kundi ang pagsunod lamang. Nasabi ni Umar bin Khattab, napakatapang, napakatapang na Amirul Mu'minin. Si Umar bin Khattab kilala sa pagiging diretso, lantaran sa katotohanan. Sabi niya, Ya Rasulullah, la anta habba ilayya. Ikaw na ya Rasulullah ang pinakaibig, pinakamamahal sa akin. Kaibig-ibig sa akin. Ha, kahit pa sa sarili ko, mangunguna ka ya Rasulullah. Mas mahal pa kita kaysa sarili ko. Subhanallah. Yan ang way ng mga sahaba. Na kung kayo makikita mo ang buhay ng mga sahaba, nakipaglaban sila sa landas ng Allah subhanahu wa ta'ala. Mangibabaw lamang ang din, may parating lamang ang mensahe ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kahit pa sa mga Napakalaki ng mga bansa, mga malalaking mga pinuno sa iba't ibang bansa, pinadalan sila ng sulat ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nag-agawan ang mga sahaba para maiparating ang mensahe na yan. Na kahit pa ang kapalit ng mensahe na kanilang ipararating, kahit pa kapalit ng mensahe ng Rasul sallallahu alaihi wasallam na kanilang ipinagdawa, kapalit ng kanilang buhay, kapalit ng kanilang pamilya, kapalit ng kanilang bayan, ng kanilang bansa, wallahi, iniwan nila ang lahat para lamang mangibabaw ang din Allah. Para lang mga iparating ang mensahe ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ganyan nila minahal ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Meron pa isa sa kanila tinutorture, tinutorture na pinaghihiwalay ang laman niya sa kanyang buto para lang bumaliktad sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kailanman hindi nila ginawa na bumaliktad sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Si Bilal radiyallahu anhu, dinaganan ng bato doon sa disyerto na pinaglalatigo pa para lang bumaliktad sa din Allah, para lang bumaliktad sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mas pinili pa ni Bilal ang parusa sa kanya dito sa dunya. Ang init ng disyerto, ang bigat ng bato, ang sakit ng latigo ay kayang tiisin ni Bilal. Huwag lang babaliktad sa din Allah. Huwag lang masaktan ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang mga sahaba, handa nilang ibuwis ang kanilang buhay. Iniwan nila ang kanilang bayan na makapumunta sa Madina para lang sa agama. Para lang ipagtanggol ang agama, para ipagtanggol ang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para manatili ang kanilang iman sa kaisahan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ganyan nila minahal ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ganyan nila pinoprotektahan ang agama Islam. Ganyan nangibabaw ang Islam. Yung totoong pagmamahal, hindi yung salita lamang, hindi lamang yung mga si sign lamang, mga tarpaulin lamang, papakitang tao lamang, hindi ganyan ang pagmamahal sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kundi ang pagmamahal sa Kanya ay ang pagsunod sa Allah, pananampalataya sa Allah, at ang pagsunod sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Kung tunay na mahal ninyo ang Allah, kung tunay na mahal ninyo ang Allah, fattabi'uni. Sundan ninyo ako, sabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sundan ninyo ako. Manampalataya kayo sa akin. Sundan niyo ang aking mga sunnah. At kayo ay mamahalin ng Allah at patatawarin niya sa inyo ang inyong mga kasalanan. Allahu Akbar. Ganyan ang totoong pagmamahal. Ganyan ang totoong pag-agama. Kaya ang pag-agama, kapatid, sa pananampalatayang Islam, kinakailangan na may kalakip na kaalaman. Kinakailangan na ipagduwa natin sa Allah na tawfiqan tayo. Nang sa ganun, haharap tayo sa Allah subhanahu wa ta'ala na nalulugod siya sa atin, na minamahal tayo ng Allah, na tinatanggap ang mga amal at salih natin. Aqulu ma tasma'un. Astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin min kulli dhanb. Astaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana li hadha ad-din wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu rasuluh. Amma ba'd. Alhamdulillah mga kapatid sa pananampalatayang Islam, sa hidayah ng Allah. Tunay ng hidayah ng Allah ay napakahalaga sa buhay ng mu'min. Afaman sharaha Allah sadrahu alal islami fahuwa ala nurin min rabbih. Pag ikaw pinatnubayan ng Allah sa Islam, pag naintindihan mo ng Islam, at tanda na kapag ka ikaw ay nag, nagkaroon nito, ikaw ay mamahalin ng Allah. May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Pag gusto ng Allah sa taong kabutihan, bibigyan ka niya ng dulong ng kaalaman sa agama. Hindi ka susunod-sunod lang sa agama na hindi mo alam ang ginagawa mo, kundi i-guide ka ng Allah, tutulungan ka ng Allah subhanahu wa ta'ala. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, hindi lingid sa atin na ang ating umma, ang umma Islamiyah sa ngayon, sa ngayong panahon, pagkatapos na nawala ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, napakaraming pagkawatak-watak. At ito yung isa sa mensahe ng Rasul sallallahu alaihi wasallam na ang kanyang umma ay madidivide into seventy-three sect, seventy-three ka grupo. Isa ra diha ang dawaton sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya ang agama isa ra, dili pwede daghan ng agama, usa ra jud. Mao ra na ang dawaton. Ma'ana alaihi wa ashabi. Ingon sa Rasul sallallahu alaihi wasallam, kung unsang ako ang sunnah o sunnah sa akong mga sahaba, mao kana ang ang inyong pagadawaton, kay mao kana ang tanggapon sa Allah. Mao kana ang dawaton sa Allah subhanahu wa ta'ala. Sa ngayon na panahon, napakaraming mga sekta. Ang mga Shia nagkiklaim ng Islam. Ang mga Sufi nagkiklaim ng Islam. Ang iba't ibang mga sekta nagkiklaim ng Islam. Marami nagkiklaim ng Islam na puro Islam ang kanilang claim. Mga Ahlul Bidah nagkiklaim ng Islam. Kahit pa ang mga alanganin sa pagsunod sa agama, nagkiklaim pa rin ng Islam. Pero alin doon ang tunay na nagkiklaim ng Islam? Yung sumusunod sa Quran at Sunnah ng Nabi. Yung sumusunod sa mga sahaba, sa mga tabi'in, tabi-tabi'in. Yung sumusunod sa mga salaf as-salih, ibig sabihin matuwid na mga ninuno natin sa pag-agama.
Yung mas nauna sa atin sa pag-agama, sila yung mas matanda, sila yung mas nauna sa atin. Kaya sila yung pinakamainam na sundan natin. Kung susunod pa tayo ng ibang pamamaraan na maliban sa kanilang sinun- ginawa na sila'y kinalugdan ng Allah, na witness ng Allah ang kanilang gawain na tinanggap ng Allah, sila na yung modelo natin. Kung gagawa pa tayo ng ibang modelo na maliban sa kanila, delikado ang buhay natin. Ang problema, hindi ang katawan natin sa dunyang madidisgrasya, kundi ang kalag nato, ang kaluluwa natin sa Yawmul Qiyamah. Yan ang delikado. Kaya darating sa Yawmul Qiyamah, may magkiklaim na Muslim ako, may magkiklaim na mu'min siya, magkiklaim na ay sumusunod siya sa sunnah ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pero ang sasabihin ng Rasulullah, hindi kita kilala. Allahu Akbar. Kaluig sun sa agama Islam, kung mahitabo pag-abot nato kay gusto nato moinom sa hawd ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dili ta paimnon kay nga naman wa man ta nagsunod sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napaka-importante ng pagsunod sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa ngayon mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, darating na naman ang isa na naman sa mga selebrasyon na madalas na pabalik-balik na lang. At madalas din na paalala natin, sapagkat ito yung tunay na pagmamahalan, magpaalalahanan tayo sa bawat isa. Pag tinanggap ng kapatid natin ng katotohanan, alhamdulillah. Faman sya'a minkum falyu'min wa man sya'a minkum falyakfur. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, kung sino ang manampalataya, sumunod sa tama, sumunod. Pag ayaw, wala tayong magagawa sa ayaw. Ngunit ang mahalaga, maiparating natin sapagkat habang buhay lamang tayo, dito tayo magpapayuhan. Pag namatay na tayo, kahit ano pang sigaw natin, gamitin pa natin ang microphone, kaya paalalahanan natin ng patay sa libingan, hindi kailanman makagkakaroon sa kanya ng pakinabang ating paalala. Ngunit habang buhay pa, ito yung may, may puwang, may halaga ang paalala natin sa bawat isa. Siniselebrate naman ang Maulidun Nabi. Maulidun Nabi na hindi ginawa ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hindi ginawa ng mga sahaba, hindi ginawa ng the best generation. Sino tayo pa kaya ang gagawa niyan? Sino tayo para sasabihin natin, Ya Nabi, kulang ang agama na binigay mo sa amin. Ya Nabi, hindi ka nagparating sa amin ng buong katotohanan. Na'udhu billah. Sinasabihan natin ng Nabi indirectly, Ya Nabi, kulang ang agama na pinarating mo sa amin. Ganyan ang paniniwala ng mga Shia, kulang ang agama, na kung kaya gumawa sila ng sarili nilang agama, gumawa sila ng sarili nilang Quran, gumawa sila ng sarili nilang pamamaraan. Yun ang ginagawa ng mga Sufis, gumawa sila ng sarili nilang pamamaraan na pagsamba sa Allah subhanahu wa ta'ala. Dumating sila sa punto na inuunti-unti sila ng syaitan hanggang sa dumating sa punto ng mga gulat ng Sufiya. Ibig sabihin mga extreme ng Sufiya, naniniwala na sila ang Allah at ang sila mismo ay nagsasabi na na sila na yung Panginoon. Na'udhubillah. At nandyan na sa Facebook, lumabas na sila na nagsasabi, ako at ang Allah ay isa lang. Hindi yung kwento, kundi hanggang ngayon, mababasa niyo, makikita niyo na sa social media na meron ng mga tao na sisiraan ng bait.
Mayroon ng mga tao na sisira ng bait na nagkiklaim ng pagmamahal sa Islam, nagkiklaim ng pagsunod sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang pagsunod sa kanya, tingnan mo na ang mukha mo, tingnan mo na ang bahay mo, tingnan mo ang pamilya mo. Sumusunod ka ba sa sunnah ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Yan ang bantayan natin. Yan ang tunay na pagsunod. Ang Quran na nasa harapan natin na halos alikabok, puno ng alikabok na hindi natin mababasa. Paano tayo magsasabi na nagmamahal tayo sa Nabi, na ang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam buhay niya ay ang Quran, ngunit ang buhay natin iba ang Quran na naiwan natin? Allahu Akbar. Malaking katanungan sa mga sarili natin na ating balikan. Ang mahalaga, kapatid, sa pananampalatayang Islam, sa Islam, bago tayo gagawa ng anumang ibada, lagi nating tingnan ang Quran, lagi nating tingnan ang sunnah ng Nabi. Kapag natagpuan natin sa atin ang susunod na lang tayo, hindi na tayo gagawa. Hindi na natin kailangan mag-imbento, hindi na natin kailangan gumawa, sapagkat kumpleto, nandiyan ng Quran, nandiyan ng hadith, nandiyan ng mga ulama. Ano pang hanapin natin? Subhanallah, pagsunod na lang. At kung nagkamali pa rin sila, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, tinuro ka nila, samantalang ikaw, gusto mo ang katotohanan, hindi ka bias, gusto mo na makita ang katotohanan, ngunit dinaya ka pa rin. Wallahi, hindi ka pababayaan ng Allah. Tatanggapin ng Allah kahit katiting konti ng iman mo na totoo. Basta gusto mo makita ang tama, gagabayan ka ng Allah. Ipapakita niya sa tama, sa iyo ang tama. Kahit kulang pang ibada mo, tanggapin ng Allah. Pasurgahin ka pa rin ng Allah kahit hindi ka alim, kahit hindi ka maalam sa dunya, ngunit ang puso mo, ikhlas sa Allah. Ya Allah, gusto kong malaman ang katotohanan. Ihdinas siratal mustaqim. Yan ang binabasa natin every day. Nahingin natin, Ya Allah, tawbikan mo ako, Ya Allah, ipakita mo sa akin ang tama, Ya Allah. Huwag mo akong iligaw, matapos na ako, nakita ko na ang katotohanan. Hingin natin sa Allah subhanahu wa ta'ala na dagdagan ang ating kaalaman sa pananampalatayang Islam, palakasin pa ang ating iman, nadagdagan ang pagmamahal sa atin, sa mga puso natin sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, at ang pagsunod sa ating mga naunang mga ninuno sa kabutihan. Innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala dinik. Ya musarrifal qulubi sarrif qulubana ala ta'atik. Allahumma inna ala dhikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma inna ala dhikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma izzil Islam wal muslimin wa adhill syirka wal musyrikin. Allahumma inna nas'aluka al jannata wa ma qarraba ilayhi min qawli wa amal, wa na'udzu bika minan nari wa ma qarraba ilayhi min qawli wa amal. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa adkhilna al jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya hayyu ya qayyum. Aqimis salat inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar wa la dzikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.